So, hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, time check guys, nasa, ano na ngayon? five fifty-six po ng hapon. Medyo malamig dito ngayon guys. Malamang hangin. Iba yung hangin niya, malamig talaga. Pag nagja-jacket naman ako, biglang niinitan naman ako <laughs> kaya tinatanggal ko. Ayan. So, yung ating, ating lona, hindi pa rin natanggal. So, pakita ko sa inyo sa labas. Yung kabila, tanggal na, pero dito hindi pa. So, ayan guys. Oh. So, harap namin, bukid. Usual, hindi pa rin natanggal yung bukid. Andyan pa din. <laughs> Andyan pa din. So, yun pa din ang aming harap, bukid pa rin. So, ayan. So, mag-ano tayo guys? Mag-actual bintahan. So, tingnan natin kung madami ba tayong customer. Kasi kanina, madami-dami tayong customer. So, sunod-sunod yung customer. Kahit nung tanghali, sunod-sunod. So, sana matulog. Kaya lang di ako nakakatulog kasi maya-maya ngayong uh, bumibili. So, yan. Hintay tayo customer. Ganito, dalawa.
Luna. Luna po.
Oh. Ano pa?
Tapos ano na po?
Ano ba yun?
Lips.
Ha?
Lips na po dalawa.
Anong kulay?
White.
Ano nabili yan ako? Lamig niya, nilalamig lang. sixteen, tsaka twelve. twenty-eight. So, mo seventy-two. Ah, so, mo, bebe. Oh. seventy-two. five fifty, four eighty-five, so three, sixty, seventy, eighty-five. one, two, three, four. Ay, sobra. one, two, three, four, fifty, sixty, seventy, eighty-five, four eighty-five. So, ko na lang. So, mag-gcash tayo. two hundred. So, load na naman tayo ng gcash. So, ganyan guys, mga nakaka, yung mga suki na sa gcash, uh, memorize ko na, load na lang, <laughs> diba?
Ako mamaya sa inyo kako na, baka ako akalain niyo marunong pa at hindi na makanya yan.
Yung power on.
Ah, yung sa smart yan.
Ah, power on.
one ten.
Kaya okay lang ba kahit maya-maya na yung mamaya na may load? Kahit bago ko matulog.
Mamaya i-load. Mga anong oras?
Kahit bago ko matulog.
<laughs> Mga nine.
Hindi kasi bukas kasi wala na akong papaloadan nasa biyahe.
Ay, meron ka pa. Ah, sige. I- I-alarm ko na lang. sixty, seventy, eighty, ninety.
Pasensya ka na.
ninety.
Kaya salamat ah.
Mm. So yun guys, yung suki ko nga, yung, <laughs> yung, yung naikwento ko dati na nagpapaload madalas dahil yung nakalimutan doon sa doon sa ano niya, doon sa malapit sa tindahan niya, kaya dito na siya nagpapaload. So sabi niya bago daw ako matulog, mag-ilo-load ko siya kasi kinabukasan, kasi siguro may expire yung ano niya at aalis din siya. So mag-a-alarm na lang ako, <laughs> baka makalimutan ko. So ayan. So mga, yung mga halos mga nagpapaload dito guys, kahit yung sa gcash, memorize ko na yung mga number, naka-save ko na lahat. Naka-save na. Yung mga, talaga yung mga customer ko na talaga. Yung madalas nagpapaload. So balik tayo dito guys, sana di ko makalimutan <laughs> yung load niya. Customer, ano yun?
Ah, tatlong stick po na forty. Magkano?
twenty-four. Tatlo ba?
Opo. Tsaka po dalawang max po na dilaw.
Koy, pasok na Koy.
Tsaka pa-Gcash ako.
Okay.
two hundred.
ten, tsaka eighteen. two twenty.
Comment.
Ilan? Dalawa. Oo. So, yun guys, load na naman tayo ng gcash. So, yan. Save pa din yung, nakasave na din yung number niyan. Ayan. Yeah.
Magkano? So, gcash ulit tayo guys. two fifty.
Ah, spicy isa sa bahay.
Ah, isang Coke na Sprite. One point
Sprite.
Ah, yellow.
Ilang yan? Excuse me, Hunter.
Shout out! Shout out!
Naka-play ba?
<laughs>
Yan.
Tapo, ano, Marlboro.
Pag video, nakamera na ba yun?
Hello guys.
Magkano beach walk mo?
one sixty.
Kahit pang bata pa mo malaki.
Ay, walang pang bata. Ano lang yan, best walk lang yan.
Ah, hindi pala beach walk yun.
Yung mumurahin.
Oo.
Ah, mumurahin.
Facebook pala, hindi Facebook.
Mm-mm. Yung dito yung beach walk.
May beach walk sila.
twenty plus seventy plus fifteen. Isang sigarilyo lang. twenty-seven. one eighty-two.
Ano nga yung ma-share natin?
Kain lang eh. Kakain lang. <laughs>
Kasi mga may birthday.
Eh, wala lang.
Pag ano kami.
Ako sa Ella eh. Ay, ikaw magdala nito ako sa
six hundred eighteen. eight eighteen.
Forty.
Marami. Eh, dos.
Forty.
Dos lang.
Mm. <laughs>
Dos lang man. May, pabili po.
Mm.
Natignan niyo po kayo?
Na.
Hmm. Po.
Go. Ano na lang, zest o.
Ano po?
Zest o. Gusto mo rin kumain?
Ay, ano na?
Asan ba si Ate Hana? Wala sa inyo?
Wala po. Wala po.
Wala ba sa inyo? Asan si Arian?
Di ko alam din.
Wala din sa inyo? Asan kaya mga bata yun? Nababala na naman.
Yung, yung pagtanggol na, di pa umuwi.
Pagtanggal na.
Kung natulog na, di pa umuwi.
Ay, gano'n?
Ako.
Tama ba? Suka. Sukang mag-ising. Ano ba ito? Dato? Ito? Dato.
Bakit sa
Ay, ba yan?
Ano tayo dapat?
Mm-mm.
Isang petsi.
Ay, wait lang na. Pakita natin yung customer natin. Di pala, di pala na-post. Betchin maliit na ata. Ano pa?
twenty-five grams na kasi.
twenty-four, twelve, four, twelve, tsaka eighty-four. sixty. Uy, dadan.
twenty-four pa lang.
Ito na natanggal yung ano. Potato.
Wala na. Punta naman ang hangin.
Oh, malamig. Hindi mo naka-jacket na ako. Ayun, inita naman ako.
Lamig, lamig, lamig.
Ha? Yun na. Iba-iba yung lamig. Iba yung lamig eh.
So yun guys. Sara muna natin. Nagpa-price nga pala ako. Yan, kalat na. Ilagay ko na sila ng price para ma-display ko, ko na din. So, anong oras na nga ba? Aking relo. Ano na, seven two. Uy, talaga naman. Hindi nakikita ang i-, ang, ayan. seven two. Ay, namatay naman siya. Oops. Ano?
Alaska po na.
<laughs> Wala akong malaki. Maliit lang. Dalawain mo na.
Ah, sige po. Magkano ba ito?
twenty-two.
Pag yung malaki po ba yung magkano pa niya?
thirty-nine yun.
Sige po, dalawang maliit lang.
Naubos yung malaki. Oops.
Ito po, ano po, ito isa.
Hunter, pasok! Ikaw talaga. Masyado kami nag-enjoy.
Uy, talaga ikaw dyan, Bibi Love?
Ano, thirty-five. Ganito ba? So, yun guys. Uh, time check, seven fifty na ng gabi. Uy, nawala. <laughs> Saglit lang. Ayan na, seven fifty na po ng gabi. So, magsasara na rin ako guys kasi medyo madami na rin naman akong customer simula pa din kanina umaga. So, pahinga na tayo. So, huwag masyadong <laughs> masipag, masyadong masipag. Okay na yun. Kasi masakit na rin yung mga binti ko guys. Magsasara muna ako ng aking tindahan. So, hintayin niyo lang ako guys. Ano?
So, saan ba ang aking padlock? So, makita ang aking padlock. Ayan, sara na tayo. Ito na tayo sa loob. Oh, two minutes. Nakapagsara na tayo ng ating tindahan. Yan, seven fifty-two. Sarado na ang ating tindahan, guys. So, gusto ko na din talaga magpahinga. <laughs> Pagod na pagod na ang tindera. Anyway, guys, maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Bukas pala, i-ano ko, guys, yung aking mga napamili, eh, i-display. So, ayan. So, actually, na-price ko na siya. I-display ko na lang. Bye-bye, paalam.